Matingala ra bata aning mga kandidato kay mosamot og kadato oras na naa na sa kanang mga posisyon. Gustuhon man nato, ingon nato na dili na dapat unta uh, kung pwede walay eleksyon, pero wala eh. No, kuha na na siya kanang konstitusyon na na nato, balaod na na nato. Mo na giingon na mo nay ato ang gikausahan, no, sa una pa, no, na kung asa natay gitawag na kanang freedom, no, o kalayaan, no. So malaya ta mubutar mubuto diha, no, uh, ang gahom sa katawhan maoy uh, magpatigbabaw, di ba? So mo na nay mga eleksyon, di ba? Mo na dili ta para sa uban ng mga nasod na kanang hari-hari bitaw kanang imana. Pero diri sa atoa mura pog hari-hari kay halos ang mga nangingkod pod sila-sila ra man pod, di ba? Mga kaapelyido ra, mga kamag-anak ra nila na gani usahay uban ah, mayor ang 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 bana, vice pod ang kanang asawa. Di ba? Mayor ang asawa, vice pod ang kanang bana, magpuli-puli ra sila ba? Di ba? And then manahulog ra kanang ilang pamilya na. So ang kanang mga kuan din na, murag nang ilahang mga kuan, ilahang network, no, ilang tao. Di ba? Ingon na bitaw. So walay kalainan halos, ang lalahi lang, tinuod lang ang pamaagi lang, no, sa pagbutang sa kanang nang sa panggamhanan. Gawas lang gid siguro kung bawalan na kanang dapat uh, dili pwede na kanang kamag-anak na mudagan na, di ba? Tungod kay wala man na sa balaod po nato, ilahan ang gipaningkamutan unsay tawagan ni ana. Di ba kanang unsay tawagan ni ana, bro? Ha? Anti-dynasty, di ba? So mao na sa gitawag na anti-dynasty na kung dapat unta kung naanay nakadagan sa inyo as long na napa na sa posisyon, wala untay lain na mudagan, no? Ay may tabo din na uh, mag-benefits man gyud ang kanang mga anak, no, o kadtong mga tong asawa, no. Gumikan kay magpabilin man to, labi na kung nindot ang gibuhat sa iyahang uh, amahan, no. Ginindot ang gibuhat sa iyahang asawa, no, o bana, so magpabilin na mo tatak na sa huna-huna sa katawhan, no, even sa ato. Uh, so kung naa may mudagan din ha, no, na na musunod, no, automatic gyud na na taas kay posibilidad na kana makuha gyud ng simpatiya niya sa katawhan. So unta, no, ah pilion nato ang angay gyud natong ibutang dihang lugar lugarahan, no, kanang ah, karapat dapat, di ba? Arabay magpapili karon na dramatic kayo, no, ah piling nimo murag kanang ah, gidaog-daog ginana, di ba? So maayo kay mga istorya, mapayubsanon, di ba? Ah, nindot, no, nindot kayo paminawon kita mismo, no, ah, madanita sa mga maayong pangistorya, di ba? Ah, mahinahon mo istorya, mapihubsanon, ana bitaw, malumanay mo istorya, di ba? So nindot kayo paminawon, no? Kung ingon pa kung ma- makaana ka na kini na kuan, no, kani na uh, politiko mo ni angayan, di ba? So matouch ka, no, matouch ka, ma ma-attach pud ka sa iyahang istorya, sa iyang kinabuhi, di ba? So ingon ana na kung kasing-kasing ato ang pairalon, possible gyud na madala gyud ang kasagaran tungod kay likas sa ato ang Pilipino ang pagiging maluluyon, no, likas sa ato ang kanang musimpatiya tadayon, no? So dapat angay natong ipaitigbabaw ang ato ang huna-huna, no, ato ang uh, realidad sa kinabuhi, no, unsay ato ang nakatagamtaman ug unsay nakita nato sa matag adlaw, di ba? Tungod kay pag once na sila makalingkod na, no, uh, mark my word, no, may na lang og ikaw madumduman, di ba? Di ba? Gawas na gid siguro kung duol ka sa kanang duol ka diya sa kanang luwag pa nila, no? Duol sa luwag, no? So sana all, no, kung inana man galing, pero pipila lang pud nang maduol sa luwag kay dili tanan, no, uh, tag-isa taglo ah, dili tanan na kanang uh, dagan na sila luwag, di ba? <laughs> Pipila ra po ng luwag nila dinha siguro. <laughs> Di ba? So what the point is, uh, ang importante din na uh, no, pilion nato ng angay natong uh, ibutang gyud dinha.